Ang nilalaman ng ating video.
No, yo no sé, el agua. Ay, iba a decir esa vaina.
Uy. ¡Jueputa, jueputa, jueputa! Oscar, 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 Oscar.
¿Qué pasó?
Marica, había un niño, huevón.
¡Jueputa, jueputa, jueputa, jueputa!
¡Wow!
Oh yeah, right there, look.
Mula sa multo na nagtatago sa sementeryo, aswang na lumilipad sa kagubatan, mga aswang at multo na gumagala sa bahay ni Diego hanggang sa demonyo sa kakahuyan, naririto ang 10 video na siguradong hindi magpapatulog sa iyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nag-viral sa internet na unang in-upload sa Instagram, na kung saan habang nasa sementeryo ang uploader na ito ay bigla na lamang siyang may nakitang nilalang sa loob ng sementeryo. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang pagkukubli at pagsilip ng isang nilalang na may human figure mula sa mga puntod na ito. Ang itsura nito ay may gray na muka na may mga itim na itim na mga mata na animoy isa itong multo. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring isa lamang itong homeless person na maaaring na-curious lamang sa kumukuha ng video sa kanya. Marami rin ang nagsasabi na multo ito ng isa sa nakalibing sa sementeryong ito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo dito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang mga ghost hunter at YouTuber na may YouTube channel na Ghost Adventures of Cornwall, ay may nai-record ang mga ito ng poltergeist activity, matapos magsagawa ang mga ito ng investigasyon sa isang haunted house. Dito ay nai-record nila ang pagpihit at pagbukas ng isang malaking pintuan na sigurado silang nakalak ito ng mahigpit. Panoorin ninyong mabuti.
Oh my, what's that noise behind you then?
What noise?
You shut the door with a latch?
Yeah.
It's got open the
Dito nga ay nabuksan ng nasabing hindi nakikitang nilalang ang pintuang ito.
Kahit pa man mahigpit ang pagkakalak ng pintuang ito, ay nagawa pa ring buksan ng nilalang na ito ang saradong pintuan.
That's something I'm sure whatever is residing here will keep secret.
Sinasabi na maaaring may malakas na kapangyarihan ng espiritu o multo ang nakatira dito, dahil sa nakita nilang pangyayari. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok na may milyong views na ngayon, na kung saan, ang dalawang magkaibigang ito, matapos magpunta sa kagubatan, ay may nakita itong hinihinala nilang isa itong aswang na nagsasagawa ng ritual sa itaas ng puno. Panoorin ninyo kung ano ang kanilang masasaksihan.
Kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Tuh, tuh, tuh,
Ih, serem cuy, parah cuy. Ih, gila sih.
Dia kemana dia? Dia mulai mendekat.
Dia, iya, mulai mendekati darah.
Dia mulai mendekat.
Dito ay makikita na palipad-lipad ang nasabing aswang sa paligid ng punong ito. Si Brian, isang sikat na TikToker, kasama ang kanyang mga kasamang ghost hunter, ay nagsagawa ng sarili nitong investigasyon hinggil sa aparisyong pagpapakita at pagpaparamdam ng mga kaluluwa o multo sa isang haunted hospital.
Por mi norte la luz, por mi sur, por mi este, por mi oeste. Ahí está. Por mi norte, por mi sur, por mi este, por mi oeste. Dios Padre, Hijo, Espíritu Santo. Dios Padre. ¿Quieres que me vaya de aquí? Uy, me movieron esa silla. Sí. Entonces, ¿quieres que yo me vaya? Voy a filmar la silla porque van a decir que es <laughs> hilos, ¿no? ¿Es vela? Madre Dios. Apagaron la luz, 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 apagaron la luz.
Felipe.
Hola. Gonorrea, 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 gonorrea. Se me puso la piel de gallina marica. Mire, mire, mire el ghost, mire el ghost.
¿Fuiste tú? Alguien pasó allá. Sí, sí, ¿cómo suena el gocho? ¿Eres la misma entidad con la que yo estaba hablando ahorita? ¿No? Escucho sillas de ruedas. ¿Eres un hombre? Marica, la luz. ¡Ay! ¡Mire la luz allá, huevón! ¡Ah! Momentico. Apagaron la luz. Voy para allá. Uy, mi madre. Ay, jue puta. ¿Y eso dónde salió?
Todo está bien, se están escuchando ruidos también acá abajo.
Nada está bien. Aquí me están azotando, me están prendiendo las luces de las habitaciones y tirándome camillas.
No, Felipe, si es que el sitio está completamente abandonado y como le digo, allá en esa bala no hay luz. No hay luz.
Me acaban de cerrar una puerta. Voy a entrar a la puerta que me cerraron. No. No me he ido.
Uy. Jueputa, jueputa, jueputa. Oscar, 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 Oscar.
¿Qué pasó?
Marica, había un niño, huevón.
¡Jueputa, jueputa, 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 jueputa!
Oscar, había un niño, huevón.
Sa kanilang pag-iimbestiga sa nasabing haunted hospital na ito, ay may mga kababalaghang nangyari habang nag-e-explore sila sa loob nito. Dito ay nakarinig sila ng mga nakakakilabot na mga ingay at paggalaw ng gamit sa loob ng ospital kahit wala namang tao at gumagalaw dito. Dito rin ay nakakita sila ng isang figure ng isang bata na hinihinala nilang isa itong multo.
Ahí me acalambré. Yo ahí me acalambré.
Subalit makalipas lamang ang ilang araw, ay may nasaksihan naman ng isang security guard dito ng isang kababalaghan.
<laughs> Ya ahí me acalambré, marica, mira.
Yo de ahí no daba para caminar ya, marica, pobre guaco en la noche, <laughs> solo. Mira, mira ahí. Pero no se ve la cara de la vieja ni la mano, mano.
¿Y tú la viste?
Sí, claro, ahí donde estaba, lo estaba viendo y yo estaba que me moría, marica. Y ahí no podía caminar yo. Mira, ahí está cerrando la puerta. Mira, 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 ahí está cerrando. Después yo le digo, hey, vete para allá adentro.
Ahí se ve
Mira, yo le dije, hey, vete para allá adentro, aquí no vengas a molestar. Pero a ver, tú cómo abre la puerta. Y ya, no, marica, ahí estaba que me tiraba del... Y yo daba la vera de cagadera, man.
Sí, pero acá, la puerta amaneció abierta.
Todo eso estaba abierto en la mañana. Yo ahí cerré y salí embalado.
Dito ay may nakuhanan ng gwardiyang ito, na animoy isang liwanag na gumagala sa may pintuan na salamin ng isang hallway ng ospital na ito. Kayo, ano naman ang masasabi ninyo dito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang susunod namang mga video na ito ay nagmula sa TikToker na si Diego at iba pang TikTok account, na kung saan ay may milyong-milyong views na ang mga ito sa kasalukuyan. Panoorin ninyo ang mga sumusunod na video.
No, yo no sé. El agua. Iba a decir esa vaina. ¿Sí vio?
Ang video namang ito, na kung saan, si Diego dahil sa mga tawa ng mga bata na naririnig niya buhat sa loob ng kwarto ng kanyang anak na babae gayong wala naman silang kasamang iba sa kanilang bahay, ay agad niyang pinuntahan ang room ng kanyang anak upang i-check ito.
Amy.
Dito ay makikita ang isang multo ng bata mula sa harapan ng kanyang anak, subalit nang kanya itong tingnan ay nawala rin ito ng parang bula. Dito rin ay hindi nagre-respond ang kanyang anak habang tinatawag niya ito. Nang marinig naman niya ang katok sa pintuan, ay agad niya itong binuksan dahil inakala niya na kanya itong anak. Dito ay nakakita siya ng isang bata na tumatakbo habang tumatawa buhat sa madilim na kwartong ito, subalit nang kanya itong sinundan ay nawala na ito ng parang bula. Ang isa pang video na ito na nag-viral din sa TikTok, na kung saan, ay makikita ang paglalakad sa isang mall ng animoy isang batang alien. Marami ang natakot at natuwang mga tao sa mall nang makita nila ang batang ito na nakakostume na para bang alien.
Yo estaba buscando.
Ang video namang ito na nagtrending sa internet, na kung saan ang bahay na ito na nasa gitna ng kakahuyan o kagubatan, matapos marinig ang ingay at kahol ng kanilang alagang aso, ay agad itong kinuha na ng kamera ng kanilang anak, habang nag-iintay ito sa kanilang pagdating. Nang dumating na ang kanyang ama, ay agad nitong tiningnan ang nasabing tinatahulan ng aso na ito. Pagmasdan ninyo kung ano ang kanilang makikita.
Oh yeah, right there, look.
Where'd it go? Where'd it go? Where'd it go?
Dito ay mas nilapitan niya ito upang mas lalo itong makita mula sa kakahuyang ito.
Oh yeah, right there, look.
Dito ay nakita nila ang animoy isang fairy mula sa kakahuyang ito. Nang kanila itong nilapitan ay nawala na rin ito agad, subalit mga ilang sandali pa ay nakita nila itong muli sa kakahuyan. Dito ay napagtanto niya na hindi iisa lamang ang nakita nilang nilalang dito. Dito ay pinagpatuloy niya pa ang paglalakad at paghahanap sa pagbabaka sakaling may makikita pa ito. May mga viewers ang nagsasabi na baka tao lamang ito, may nagsasabi din na mga Bigfoot ito. Kayo, ano ang opinyon nyo sa kanilang nakitang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang magpartner namang ito ay sinubukang pumasok sa isang haunted forest upang hanapin ang sinasabing nakakatakot na babaeng nilalang na sinasabing madalas makita sa kagubatang ito. Sa kanilang pagpasok pa lamang sa nasabing kagubatan ay agad silang nakarinig ng nakakakilabot na ingay.
Yeah. It's literally coming from right in front of us.
Somebody here?
Dito ay naramdaman agad ni Lamar na may sumusunod sa kanila.
Quiet. But I feel like right now I'm tearing. I don't know why I'm tearing right now.
You need to step away from where you are.
Why?
Just step away.
Dito naman ay makikita siyang nilalang malapit lamang sa kanila.
There's a person standing right there. Chelsea, right there.
I can't see them. Turn your light on.
There's a fucking person.
Where?
I just saw a person
Sinasabing nakakita sila ng isang demonyo.
Are you a demon? Are you a demon?
Matapos makita ang sinasabing nakakatakot na nilalang sa kagubatan nito, ay napagpasyahan nilang umalis na lamang sa nasabing kagubatan dala ng kanilang takot dito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.